Hi guys! Wow, after typhoon. Eto na guys, as in, ala, nakapang-abot na dito guys, oh, yung mga ang dumi ng kalsada. Hi, it's 12 o'clock in the midnight. Wow, nagkasira-sira. 12 o'clock guys, kakauwi ko lang kasi na-delay yung flight nila ma'am. Galing ng bakasyon. Ayan guys, ang dumi ng paligid after ng typhoon. Marami na din bumabiyahe guys kasi nag-resume na yung Typhoon 3 na lang ngayon guys. Ayan. Wow, nasira. Sira guys. Ayan, going home guys. Saan ang sundo ko? Tingnan mo, ang dumi guys. Ang dumi ng paligid after ng typhoon. Wow. Ayan guys. Wow, ang dumi guys. Ang dumi. Wow! <laughs> Hello! Nagsundo talaga. Thank you, Daddy!
Welcome.
Wow, nagsundo siya guys. Ah.
Kaya magpuli daw ko na siya.
<laughs> Tingnan, may dala siyang bag. <laughs> Dalang bag.
Bag.
Ay, grabe. Katatapos lang guys ng ano. Na-delay kasi yung flight nila ma'am, pauwi. Galing ng nag-travel sila sa New Zealand. So dahil may typhoon, so ngayon tumawag siya na kararating lang daw nila ng Hong Kong. So 12 midnight pa yung ma-open yung border papunta ng Macau. So ngayon it's 12 o'clock na, malapit na. <laughs> Bakit dyan nilagay ang ano, <laughs> umbrella? Hello, wow! Tingnan mo guys, gasin. Ang dumi.
Daming ano,
Ay, may mga sirang umbrella.
umbrella.
Parang tayo na lang naglalakad, Daddy. Daming kalat, ang dumi. Ang dumi, dami nilang lilinisin. <laughs>
<laughs>
Dami pa rin naglalakad. Dami pa rin naglalakad. Ano, Typhoon 3 na ngayon.
Typhoon 3.
Tingnan mo guys, pag may mga bagyo, may nilalagyan nila kasi parang na ano na sila nung nakaraan dati. Kasi nung hindi pa inayos yung mga drainage, as in guys, super baha.
Baha.
Lahat, daming mga nasira, yung mga jewelry, yung mga, as in parang kaya parang na ano na sila, natakot. Pero inayos na yung drainage guys, kaya parang hindi na siya magbabaha. Parang hindi na babaha dito. Pero naglalagay pa rin sila. Ayan. Excited umuwi guys. Akala ko bukas pa sila mama kauwi. Ah, okay lang kahit 12 o'clock na. Uwi pa rin. <laughs>
Hmm.
Hello! Nakauwi din sa wakas. Hello! <laughs> Thanks Daddy sa pagsundo.
Yes.
So ayan guys, naglalakad kami.
Naghahanap ng food.
<laughs> Naghahanap ng food, parang ginutom.
Wala nang mabenta.
<laughs> Pauwi na guys, kasi 12 o'clock.
Sarado na.
Gusto kong kumain ng lugaw.
Lugaw.
Kailangan ko lang. Ayan guys, ito yung after Typhoon 10. Sa wakas, nakauwi na din. Pinauwi ni ma'am. Kasi darating na sila mamaya. Oh, I'm so happy.
Maya alauna. Alauna pa sila.
Ay, wow. Bili tayo dito, di oh. Wow! Barbecue guys. Oh. Sarap. Ano talaga siya guys, yung inihaw talaga siya.
Hotdog.
Uling talaga siya guys. Uling. Kaya marami siyang customer. Ha? Damo siya ano di. Order. <laughs> Damo siya order.
Naghanap order.
Ay. Sarap guys.
Kasi ko na ng delivery.
Oo. Parang siya lang yung open. Wala na guys. Wala nang benta. Oh, sarap ng ano. Wow. Oh.
Guys, sorry.
8-1 na.
Ang dami niyong order. Sa wala na. Ubos na. I feel hungry after the typhoon. <laughs> Ay. Uwi na lang tayo, Daddy, at mag ano, bembang. <laughs>
<laughs> Sure.
Yay! Ay. <clears throat> Ayan guys, ay katatapos na ng bagyo. Parang wala lang, di no? Parang wala na, no? Wala lang. Pwede na maglakad-lakad. Pero kanina, di ba guys? Kanina, Typhoon 10 pa yun.
Normal lang.
Tapos, eto lang, wala na. Pwede na maglakad-lakad. Tapos, ayan, may naglalakad na.
Normal lang.
Wala na masyadong ano guys, sasakyan, tao. Kasi it's 12 o'clock na.
Naman.
Ah, kawawa naman. Ayan. Parang tayo na lang di ang naglalakad. But I'm so happy. Nakauwi na din. Nakalabas na din sa lungga. Ah, wala tayong pagkain, Daddy. Parang I'm so hungry.
Yung tinapay ko. Mag-melt ka na lang.
Milk na lang. Ayan guys, sa wakas.
Milk.
Ay! Ang dami tayong kusina.
Sige. Kasi open sila.
Check muna namin guys ko.
Eh, Domingo.
Hindi, di ba ano, minsan late.
Close na sila Domingo.
Try ta lang. May tingnan lang kami na isang restaurant, yung kung open yung kusina. Andito na kasi sa likod ng boarding house namin, guys. Walking in the middle of the night. Oh, close.
Really?
I think it's closed.
Ah, close.
Close?
Close.
See? Ay, oo. Close. Close, guys. So, I'm sorry. Let's go home. <laughs> Ang aso, guys, oh, pinalabas. Hello, doggy. Bitbit niya yung aso niya, guys. Kanina, pinalabas ko din si Circle.
Cravings. French fries.
So, let's go home, Daddy. Walking, walking.
Walking, walking. We have some food.
May gising pa sa boarding house?
Tulog na sila.
Oh?